Talaga. Oo, pero speaking of, na mas lumalaki yung pamilya, Jace, paano pagdating sa pagpili ng proyekto? I'm sure malaki na yung adjustment. Hindi na siya yung kagaya dati na lahat oo ng oo, gawin natin to, gawin natin yan.
Not
Ngayon, hindi. For sure, nakabalanse na yung oras mo para sa asawa, para sa mga anak, sa personal na buhay.
Alam mo, ganun pa rin ako.
Talaga, oo pa rin ng oo, Jace.
<laughs>
Oo pa rin ng oo.
Ah.
Oo, ganun pa rin naman. Ganun pa rin
Totoo.
<chuckles> Longevity.
naman. Oo.
Oo.
<laughs>
Kasi nga, palagi ko dala-dala yung I'm only good as my last work.
Yes, that's right.
So, kapag may nag-offer ulit ng panibagong serye or panibagong movie, it's hard to reject.
Okay.
Kasi nga, you wouldn't know kung kailan yung next, 'di ba?
Once you're
Lalo na from what happened to our network, 'di ba?
Right. Magkakasama tayo noon, yes, oo.
'Di ba? So, alam mo yun, the line is long.
Right.
Alam mo yun, yung mga naghihintay ng proyekto, mahaba. So, kung meron kang opportunity to grab a project, you have to grab it.
Right.
Yes.
Pero if the projects will come by twos, alam mo yun, halimbawa, isang serye yung ginagawa mo tapos bigla may movie, ay hindi ka na matutulog na naman.
Ah, sasabay. Mm.
So, yun lang yung iniiwasan ko. If I'm gonna do projects na 3 times a week ang shooting, that's fine already.
3 times a week, laban na yon.
Oo.
Dati kasi may Banana Sundae pa yun eh. Oo, yes.
Ah.
May banana at nagmo-movie ka pa in between.
<laughs>
So, ngayon,
Mm.
At teleserye pa.
oo, 'di ba?
Oo.
So, I would say na ngayon, yung pagkabalanse, hindi ako tumatanggi pero one at a time.
Totoo.
Okay, one at a time.
At saka maganda din yung sinabi niya na tama, totoo, napakarami na, especially now. Kasi before, I heard from an interview of si Meryll Soriano.
Mm.
Sabi niya, nung bata siya, parang sa lahat ng programa, sila-sila lang yung makikita mo kasi sila lang yung artista. Konti pa lang.
<laughs>
Not unlike daw ngayon, eh paano mo makikita kami?
Yeah.
Eh ang dami na, maya't maya, may sumusulpot, may bago.
Yes. And then may influencers pa.
May influencers pa nakasama, oo.
Yes. Mm.
Eto na, dumako tayo sa Sins of the Father.
Okay.
Ayan. Kasi syempre from sa Family Man, ganyan.
Yes.
Sa Sins of the Father naman, gusto ko malaman, syempre parang ito Gerald Anderson. Tapos isa-isa kayong pinakilala before. Ngayon, pinapanood na siya, kinakapitan ng mga kapamilya viewers natin.
Mm.
Papaano yung way ni JC De Vera sa pagpili ng role or project na ibinibigay sa kanya? May mga kinoconsider ka ba? Kasi di ba ganyan yung artista, pag lalo pag matagal na, Jace, dapat binibigyan mo na siya ng flavor mo talaga.
I've come to realize na ako pala ay isang klaseng actor na yun nga, hindi tumatanggi and willing to take up on any challenge na alam mo yun, kahit anong role, basta bago, basta challenging, basta mahirap, o okay ako
Mm.
Mhm.
talaga. So, I'm sure kasi na
Okay.
Paano mo ba sasabihin to? Isipin natin na ganito. Alam ko yung pwesto ko.
Mhm.
I'm not in the position na, alam mo yun, mamili ng characters na gagawin ko, na
Mamili? Mhm.
Yes.
gagampanan. It's always kung ano yung i-offer sa akin, kung ano yung gustong ipagawa sa akin ng network.
Mm.
It's always been like that. And then I never got to choose.
Galing.
And then
Mm.
Yes.
I never chose kung anong gusto kong gawin.
Mm.
Nobody asked me kung ano
Yes.
Talaga?
Mm.
yung gusto kong gawin. So kung ano yung nasa harapan ko, kung ano yung pagkain sa table, yun ang kakainin ko.
Wow.
That's
So,
It's my first time na makarinig ng gano'n sa artista.
yeah, exactly.
Honestly, first time kong marinig yon na parang iba yung perspective, tama ba?
Mm.
Charing. <laughs> Perspective ni JC De Vera pagdating sa ganong bagay.
Perspective. <laughs>
Kumbaga, kung ano yung nasa harapan ko sa present ko, grab.
Mm.
Yes, that's true. Kasi, for example, Banana Sundae, hindi naman tayo nagko-comedy talaga, but it was in front of me. The offer was upright. Alam mo yun, straightforward.
Mm.
Oo.
Yes.
Sinabi nila sa akin, gusto mo bang pumasok sa Banana Sundae?
Mm.
Sabi ko, why not? Hindi ko naman alam yung mundong yan eh.
Mm.
So, willing to explore ako.
Totoo.
Eh, nasa harapan ko siya eh.
Yes.
And sa dinami-dami ng mga leading men na,
Ikaw yung na-tap for that.
oo, ako yung na-tap for that, sino ako para humindi?
Mm.
Meron silang nakikitang hindi ko nakikita.
Yes.
So, alam mo yan, tiwala na lang, di ba?
Mm.
Very humble, grabe. Sobrang ano, so na-amaze ako dun sa sinasabi mo na they never ask you na kung ganito, ganyan, ganyan.
Oo.
Basta ikaw, pagtrabaho, trabaho, gagawin mo siya.
Yes.
Nakakatuwa kasi first time, sa tagal ko nang nag-i-interview, ngayon ko lang narinig na may ganun pa rin pala talaga.
Yes.
Oo, kasi Jai, alam mo, ever since talaga, hindi naman ako nakakapili eh. Like, I'm not in that position na meron, JC, gusto mo bang etong role, etong role, etong role?
Sorry, Jace,
Mm.
Wala na, never naman nagkaroon ng ganun eh.
Pero 'di ba you're one of the ano parang premier leading man talaga mula pa sa Kapuso, 'di ba? Lahat ng mga ginawa mong shows, nakapartner mo rin yung mga primera na mga leading ladies hanggang sa ABS ha, 'di ba?
Yes.
Oo, basta yung call, diretso na sa offer yon. Basta pag tinawagan na ako, Jace, merong isang show, ito yung character, 'di ba?
Yes, from the network kasi. May specific na po siya.
Yeah, specific na, yes or no lang ako. So pag nag-no ako, wala akong work.
Mm.
Parang ganun lang siya.
Mm, that's true. But that's very interesting din in a sense kasi po parang ngayon, ang napapansin ko, there are some artists din po na talagang namimili na they will not act For this role even if parang matagal na silang hindi pa nag-a-act. Mga 5 years, ganun. And yes.
Tingnan mo, hanggang ngayon, di na sila nag-act.
<laughs> Sino yan?
<laughs> Ay, ay,
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
<laughs> Sino ba
Oo.
bawal na tayo mag-name
yan? Sino ba yan?
Hanggang ngayon, di na tuloy sila nag-act.
drop.
Diba? Kasi 5 years na yun eh.
<laughs> Yung mga ganun, yung parang nagte-take ng breaks, ganun, namimili ng, I mean, not to,
Oo.
Pero nakakatakot yun ha, yung mag-take ka ng break ng 5 years, diba?
ano naman, kasi parang how can you be
Baka magtampo sa'yo yung industriya pag nag-take ka ng
Correct. Wala nang, wala, oo, wala nang bumalik, diba?
relevant again? That's true.
Sa dinami-dami ng mga pumapasok
Oo. Bago ngayon, yes.
Mm.
ngayon, parang sabi mo, ay, ayoko muna, gusto ko muna magpahinga.
Totoo.
Ah, baka matuluyan ka magpahinga.
Yes.
Tuloy mo na yan.
'Di ba? And,
Oo.
Yes.
yun nga, ano ba masasabi ko dyan? Wala eh, ganun yata talaga yung takbo eh.
Yes.
Like, I never got to choose. But I'm scared actually dun sa binibigay sa akin na title ng network, which is yung, di ba tinatawag ako, versatile actor.
Mm.
Yes, of course.
Yes.
Ibig sabihin nun, kahit anong ibato mo dyan, gagawin yan. Parang sa akin naman, at the back of my head, parang nakakatakot yata yun ah, kasi, oo eh, parang
Mm. Challenge. <laughs>
Ang bigat sa shoulder.
every time na meron kayong ibibigay sa akin, ine-expect talaga to deliver.
Kailangan. Yes.
Alam mo yun?
<laughs>
Pero yes, praise the Lord, hindi pa naman tayo nag-fail doon.
Mm.
Lahat naman na nagagawa natin, <laughs> maayos naman.
Totoo. Kahit
Pero
Yes.
di ba yung mga movies mo talaga na nagiging entry pa for MMFF, yung mga ganun, yes, di
Mm.
oo.
ba?
But ngayon, siguro the difference ng mindset ko siguro nung pagpasok nung pandemic sa ngayon, siguro yun nga lang, okay na ako not to take the lead roles all the time. Siguro yun na lang yung naging difference ngayon.
Okay.
Kaya ngayon, nag-explore ako, okay ako maging kontrabida, okay ako maging support ni ganito, okay ako maging third party ng isang love triangle.
Yes.
Parang sa akin, it doesn't matter as long as it's work.
It's a role at the end of the day.
Oh, it's a role na maayos-ayos naman talaga. Alam mo yun, gagawin ko naman talaga.
Mm.
Kasi 'di ba meron kasi iba na pag hindi ako bida, hindi ko na gagawin 'yan.
Yes.
True.
Oh, eh ako naman, syempre nasa 40s na tayo, 39 na ako ngayon.
Oo.
So I have, let's say, 10 years para makagawa ng mga roles na alam mo yun na high
Mag-iwan ng marka talaga.
Mm.
Yes.
intensity na, yes, mga
Iconic roles,
Mhm.
ganyan. Kasi when I reach 50, piling-pili na yung mga roles na magagawa
ganon, yes.
Yes.
ko, hindi na katulad ng mga yan. So ngayon, habang may mga opportunities pa na pumapasok na, sige, oh, G lang, relax lang.
G. Hindi, tsaka, grabe, magfo-40, tama no?
Mm.
Magfo-40, pero tingnan mo naman, mukhang 22 lang, diba?
<laughs>
Oo, mukhang 22 lang.
<laughs>
Parang kasama rin kasi talaga yung pag-aalaga sa sarili, diba?
Mm. Yes. Yes.
Oh yeah, oo nga pala. Buti-buti nabanggit mo.
Mhm.
Sa mental health, lahat.
Of course.
Oo, part yun ng longevity works, yung pag-alaga mo sa sarili mo. You have to really be conscious with that kasi Draining itong trabaho natin.
Yes. Mm.
Kailangan mo talaga magbigay ng extra effort para, wake up in the morning, you exercise, you eat properly.
Yes.
Sabihin na natin, Jai, gimmick tayo ng gimmick nung kabataan.
Kabataan, yes.
Mm.
Pero, di ba?
Yan yung kinikwento ko kanina.
Pero,
Ah, okay.
kahit na gumigimik ka, kailangan, alam mo yan, nagre-rest ka pa din, nag-exercise ka pa din, you eat nutritious food, yun pa din eh.
Rest. Mm. Yes.
Water.
Mm.
Sounds boring, boring.
Pero totoo siya.
<laughs> Yes, that's true.
<laughs> Pero kung gusto mo tumagal sa trabaho to at gusto mo maging energetic at matuwa sa yung mga
Totoo.
Mm.
tao <laughs>
And to look fresh
Totoo yun.
and to look fresh, kailangan mo gawin.
Totoo.
and young. <laughs> Mm.
Di ba? Sabihin sa'yo, ano bang kinakain mo palagi?
What's the secret?
Red rice, steak,
<laughs>
Quinoa.
eggs, quinoa.
Wow.
Quinoa, black rice.
Di ba?
<laughs>
Yung mga <laughs> nakikinig sa atin, boring naman na ito.
Water.
Pero, yeah, that's the reality of it.
Mm.
Eh, kailangan mo alagaan yung katawan mo.
Oy, pero totoo yun. Kailangan mong protection, ano, protection, kay, 'di ba?
Yes.
Lagi naman paulit-ulit, health is wealth, ganyan.
Mm.
Lalo sa artista, syempre, 'di ba?
<laughs>
Yes.
Napaka-importante yung puhunan. 'Di ba? Puhunan nila yung kanilang mukha, kanilang pangangatawan, ganyan.
Katawan. Yes.
Kaya dapat talaga maging happy tayo all the time. Tapos meron tayong balance sa life natin. Kung totoo yun ng bagets, parang akala mo, no?
Mm.
Walang hanggan eh.
Buhay na buhay, no mo, no mo, 'di
Oo.
<laughs>
ba? Tapos umaga na, yes, no mo, konting idlip, diretso work, ganyan.
<laughs>
Carry pa yun noon.
Yes.
Pero ngayon, hindi na. Because sabi nga natin, 'di ba, yung pagtulog, luxury na siya.
Mm.
Yes.
Sobra, yeah.
Oh, sleep is a luxury.
Is, totoo yan, oo.
Oo. Ngayon ako, I'm very lucky kasi nakaka 7 to 8 hours of sleep pa rin ako every night.
Yes. Mm-hmm. Oh, that's good.
Perfect.
Oo. As in, happy, happy ako dun.
Mm. At least disciplined.
Oo.
Mm-mm.
I make sure I get to sleep or take naps in the afternoon.
Between.
Alam mo yun, medyo nakakatanda yung kwentuhan. <laughs>
Ang saya nga eh.
<laughs> Reality, nakaka-connect yung ka-vibes natin.
At least, hindi, totoo. Very relatable. Yung mga ka-vibes natin na nagda-drive o kaya nasa car. Oo nga, no, ganyan din ako nung bata ako eh.
<laughs>
Tsaka hindi uso na ngayon talaga yung ano, pag-aalaga ng pangangatawan. Kaya nga napakaraming yumaman sa mga skincare, di ba?
Yes.
Yes.
Mm.
And alam mo, ito nga yung masasabi ko eh, yung ginagawa ng mga younger generation ngayon, kapag patuloy nilang ginawa yun, halimbawa yung mga artista na bagong pasok, na
Mm.
Mhm.
Yes.
akala nila walang hanggan yung energy nila, mas nakakatakot yung younger generation ngayon kasi mas marami na sila.
Mm. Yes, that is so true. Ay! <laughs>
Magpuyat ka lang ng isang gabi at hindi ka makapasok sa work ng
Yes.
Ligwak.
maayos or malate ka, madali kang palitan.
Maaano ka na.
True.
That's true.
Sobrang dami na nila.
Totoo.
Yes.
Yun ang time namin ni Jai, 20, 15 years ago, 20 years ago, wala.
Mm.
Hindi naman sa wala, pero I mean, oo.
Yeah. Lesser options. Mm.
Hindi, as in pag tiningnan mo talaga, sila lang.
Or parang,
Sila lang nung time na yon.
mm, yes.
Tapos, noon madali pang maging best friend ng bida. <laughs> Sa part ko, yung madali maging best friend ng bida.
<laughs> Yes.
Kasi, Ako yung bata nung time na yun. Ngayon, ang dami ng mga bekbek din talaga na mga pumapasok din.
Okey.
So, oh, okay, go.
Different personalities.
Oo.
Mm, actually.
Oo.
Ibang-iba na nga. Iba rin talaga no yun. Nagkaroon na talaga siya ng, sabi nga after the pandemic, the industry or kahit na anong ganap, it will never be the same as kung papaano yung before.
Yes.
Yes.
Ang importante, nakapag-adjust tayong lahat with kung ano yung nasa present time natin, nakasabay tayo dun sa agos, oo, ganyan.
Mhm. Yes.